Like sadness. For Deo, life was a party.
Naging emosyonal si Chinita Princess Kim Chiu sa pagpanaw ng kanyang tatay-tatayan sa industriya na si Sir Deo Endrinal. Kagabi nga ay malungkot na inanunsyo ng anak ni Sir Deo ang pagpanaw ng kanyang ama. Agad naman na dumagsa ang pakikiramay ng mga nakatrabaho ni Sir Deo. Nauna na nga dito si Kim Chiu at nagbahagi sa kanyang Instagram ng isang pakikiramay. Samantala nagpaabot din ng pakikiramay si Kim Chiu kay Sir Deo. Ngayon sa ASAP Natin To, tila inalay ni Kim Chiu ang kanyang pasabog performance sa kanyang tatay-tatayan na si Sir Deo Endrinal. Hindi kinaya ni Chinita Princess Kim Chiu na maiyak sa tribute na ginawa ng ASAP family kay Sir Deo Endrinal. Kitang-kita ang pag-breakdown ni Kim Chiu habang nagbibigay ng mensahe si Sir Martin kay Sir Deo. Matatandaan na tinuturing ng tatay ni Kim si Sir Deo sa industriya, kaya naman labis ang pagdadalamhati ng aktres sa pagpanaw ng kanyang tatay Deo. Isang mahigpit na yakap naman ang ipinaabot ng mga tagahanga ni Kim sa aktres.
A to Z and Kapamilya Channel.
Hoy, ako naman, meron akong concert sa Newport Performing Arts sa March 2. Ayan, magkita-kita po tayo.
Grabe, sold out yung kakagaling mo lang ng concert. Grabe, Eric.
Sana po, magkita-kita po tayo. March 2 po yan.
Will be another sold out for the one and only Erik Santos.
Yes. Love Bound. Thank you, Kimi.
Iba talaga yung Erik Santos.
Oo, kasama
Ating dalawa.
Grabe, hindi lang sayaw, pati kanta.
Yes, lahat na dahil happy anniversary, ASAP natin to.
Yes, ayun nga. Kaya naman, para sa isa pang sobrang proud na nakaka-proud, syempre, ang ASAP po ay home din.